Mura na, quality pa at mabilis pa ang pag-ayos ng cellphone mga koys. Any kind of cellphone mga koys. Tara, samahan ko kayo, magpapaayos tayo mismo mga koys, no, para ma-experience natin.
Sira yung screen.
Let's go!
Magana.
Shout out ako dito sa Lakay Repair Shop sa Quiapo.
Yun, no?
Magawa kayo rito ha.
Okay mga koys, what's up, no? Dahil nasira ang ating cellphone, magpapagawa tayo dito ngayon sa Quiapo. Okay, ayan, naglalakad-lakad kami ngayon, no, para puntahan yung paayusan. Ayan, pag nanggagaling ka dyan sa harap ng simbahan, makikita mo sa gilid, dyan po yung paayusan sa second floor niyan. Ayan, ayan, no. So, hello hello muna kami yan, paakyat namin sa second floor niyan. And then, meron din kaming mga nakita dito mga koys, ang gaganda, ang daming casing, tapos ang mumura mga koys, no. Napakalapad niyan sa second floor at maraming nag-aayos dyan na magagaling ng cellphone.
Yan, ganito mo
Pero ito na yung pinupuntahan namin mga koys, makita mo yung magkatabi Kabiga Shop and Lakay.
Beke.
Lakay Repair Shop or Cellphone Shop. Ito mga koys. Okay, tanong tayo, let's go!
Boss, inquire lang boss. Magkano yung Samsung A12 nyo?
A Samsung
LCD niya. A12.
A12 lang?
Opo, Samsung A12.
500 yung screen, 300 label. Wala pa,
Yung itong aking papaayos. Let's go. Sira yung screen, no? Hindi magana. Ito boss. Nabasa kasi hindi siya gumagana. Ay, gumagana pero nag hard touch siya. Ito si, anong pangalan mo sir?
Hermie.
O yun, si Sir Ermi. Let's go!
Yes.
So na yun mga koys, no, sinimulan lang ang baklasin, no. Bubuksan na ni Sir Ermi ang aking cellphone para palitan ng LCD, no. Napakabilis niyan kumilos mga koys, napakapulido yung galaw niya, no. Kung ako yan talagang dahan-dahan ako, pero siya tingnan mo mga koys, talagang mabilis tapos solido yung pagkakaano niya. Galing. Talagang yung ginawa niya to mga koys, parang 10 to 15 minutes lang niya ito ginawa. Ganon kabilis nila ginawa, tapos libre pa lahat ng mga linis, di ba? Ang galing. Tapos napakamura. Ito yung nagustuhan ko dito mga koys, napakamura dahil yung ibang napagtanungan ko, umabot sila ng 1.5, merong 1.2. Dito mga koys, 800 lang. Naku, buti nga hindi pa ako tumawad eh. Kung tumawad pa ako, bibigyan pa ako ng discount niyan. Kaya kung magpapaayos ka ng mga cellphone niyo mga koys, kahit anong cellphone man, mapa-iPhone man, kahit anong brand man yan mga koys, anong unit mga koys, no, dalhin nyo dito mga koys dahil wala silang pili, lahat kaya nilang ayusin. Napakabilis, napakamura at mayroon pa yung mga warranty mga koys. So ayan, kinakabit niya na po yung LCD ko dyan. Chinecheck niya yung LCD na bago kung compatible na, kung gagana. So ayan, gumana nga, no.
Mekos ko lang
So may display siya. So lilipat niya na yan ngayon mga koys, tingnan nyo. So nilinis niya pa yan dito mga koys, no. Ayan, nilinis niya pa yung gilid. Yun yung malupit dun eh. Para talaga pag nilagay yung LCD talaga walang gawang. Ayun, no, brinasan pa, tinanggal yung mga ano dyan, mga alikabok-alikabok, no, sa tagal na kasi na ano. So ayan, no, yung nilinis pa dyan yung camera mga koys, yung front cam mga koys, no, ang lupit.
Shout out ako dyan, shout out, shout out, shout out ako dito sa Lakay Repair Shop sa Quiapo.
Yun, no?
Magawa kayo rito ha.
Good.
Hanapin nyo lang, JR o kay Hermie.
Okay. Ito mga koys, no?
And then may iba pang shop.
So yun ang ano dito sa case na to, binabalik na po yung mga bolts dahil tapos na maikabit ang LCD. So ayan, kinakabit na ni Sir Ermi at nililinisan niya pa yan yung aking mga camera. Galing ano, talagang concerned sila sa mga ganito kaya isa to sa napakaganda. Dahil quality talaga sila gumawa noon. Tapos napakamura pa talaga mga koys. Pwede ka pang tumawad talaga no. Yan, quality yan mga koys. Okay, ayan, nilinis pa ang takip ng aking cellphone kahit mukhang sira-sira na yan. Okay. Then kinabit na nga. Okay, gagana ba ito or gagana? Siyempre gagana yan dahil sila mismo nagsabi na hindi sila pumapalya. Ganun sila kalupit dahil sa tagal nilang gumagawa dito. Ayan mga koys, no, bisitahin nyo to sa Quiapo ito mga koys. Gilid lang ng Quiapo Church. So ayan na nga, gumana na nga. Check natin baka nag-ghost touch pa or hindi pa rin gumagana ng maayos yung screen. So gumana na, nilalagyan na ng glue. Parang hindi ko alam kung glue ba yan mga koys, no, basta yan. Okay, nilagyan ng scotch tape kasi nga para dumikit ng gusto yung glue na yon sa LCD. Ayan, so tingnan natin. Okay, okay. Check, double check. Oh, nilinisan pa talaga. Napakalupit. Double check, double check natin yan. Double check kung gumagana nga. Okay, okay.
Kahit mamayang bukas na, tanggalin mo yung
Okay, chine-check ko dito yung ano, no, screen kung gumagana nga ng maayos. Okay, gumagana naman.
Okay, bayaran na natin si Sir. Okay na, sir. Yun.
Thank you. Ito, Cairo namin to eh.
Oh, yun oh. Shout out. Yeah, thank you.
Thank you, sir.
Yeah, sir.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Sige. Makikita ko naman yan, nakapala.
Ah, thank you, sir. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Maba tayo. Okay, tapos na mga koys, no. Ganun lang kalupit. Kung gusto niyo magpaayos, dito na mga koys, no, yan. <clears throat> Talagang quality na, mabilis pa, mura pa. Tapos may warranty rin na binigay, ano. So, lakad-lakad muna kami. Bye-bye! Hey!